Babes, for today's video ay nandito tayo sa Fishermall. Ngayon po ay rest day ni Ate Babes, kaya naman naisipan nating magala-gala. <laughs> Ayan. Medyo puyat-puyatan pa si Ate Babes dahil galing tayo sa night shift, mga ka-babes. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Mag-shoutout lang po ako ngayon. <laughs> Wala namang masyadong ganap dito sa Fishermall. Nasa Fishermall po ang inyong Ate Babes. Walang masyadong ganap, kundi na magpasyal-pasyal lang po kami ng asawa ko. Sinundo ko po yung asawa ko dito sa malapit sa kanyang work, ang Fishermall. Kaya naman dito kami magkikita. Ayan mga ka-babes, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At kumusta po tayong lahat mga ka-babes? Ayan. Nag-iikot-ikot lang po ako dito sa Fishermall habang ang asawa ko ay may binibili. <laughs> Bumibili po siya ng pabango mga ka-babes. Ayan. Gusto ko na lang din pong samantalahin ang pagkakataong ito para magpasalamat sa inyong mga ka-babes, inyong suporta syempre sa lahat ng ating mga supporters at ating mga butihing subscriber na patuloy na sumusuporta kay Ate Babes Vlog. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat mga ka-babes. Syempre, sa ating mga kaibigang vlogger na patuloy na nandyan, handang sumuporta. Ayan yung asawa ko. Oh. <laughs> Nakarating na rin po dito at dito kami nagkita. Galing po siya sa work niya mga ka-babes. Ako naman, rest day po ngayon. Galing tayo sa night shift. Kahit puyat-puyatan ay gala pa rin ang inyong Ate Babes. Ayan, tingin-tingin lang po kami ng mga sale dito. <laughs> Sandali lang mga ka-babes, tingin tayo ng sale. Ayan mga ka-babes, nandito tayo. Nagpasyal-pasyal tayo sa magtingin-tingin. <laughs> Magtingin-tingin tayo dito sa mga sale dito mga ka-babes. Ang daming naka-sale. Ayan, ganda ng mga tsinelas. Ayan, mahilig po si Ate Babes sa mga ganyang mga tsinelas. <laughs> Ang cute na ito mga ka-babes, so Sperry. Sobrang cute. Diba? Ang cute niya. Ito din, bet ko din to mga ka-babes. Mahilig si Ate Babes sa kulay pink. <laughs> Ayan. Ayan mga ka-babes, at napunta nga tayo dyan sa mga sale na yan. Napakadami. Yun nga lang, kahit sale na siya, pricey pa rin ang kanilang mga presyo. At least sale. <laughs> Ayan mga ka-babes, nagpasyal-pasyal tayo. <laughs> Ganda ng mga dekorasyon dito. Malapit na ang Pasko. Fishermall. Ito dito sa Quezon City to mga ka-babes, itong Fishermall. Ang daming mga magagandang bilihin din dito eh.
Ayan. Actually, nagugutom na po si Ate Babes. Naghahanap na po kami ng makakainan ng asawa ko. <laughs> Ayan, mga ka-babes, shout out po sa inyong lahat. Mega, mega love shout out. Samahan niyo ako dito sa pasyal-pasyal ko. <laughs> Walang ano, magawa si Ate Babes, magpasyal-pasyal. Ayan, oh. Ang ganda ng flower. <laughs> Magtingin-tingin lang tayo dito, mga ka-babes. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta kay Ate Babes. Tara mga ka-babes, maghanap na tayo ng makakainan dahil nagugutom na po si Ate Babes. <laughs> Gutom na kaagad eh, kakarating ko lang mga ka-babes. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Shoutout, shoutout mga ka-babes. Pauwi na po ang inyong ate. Galing po tayo dyan sa loob ng Fishermall mga ka-babes. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga ka-babes. God bless and I love you all. <laughs> Bye!